I'm so sorry, Shai.
For what? For lying to me or for keeping me a secret kay Chris? Jordan, alam mo na nanadya ka na eh.
Chumichempo lang ako, Shai. Hinihintay ko na bumalik yung lakas si Cristy. And then sasabihin ko lahat. Grabe yung pinagdaanan niya. Tinorture siya sa kuta. Ang sabi niya sa akin, kami ni Tori ang kinapitan niya para hindi sumuko. Ginawa niya lahat para makabalik sa amin.
Paano naman ako? Ginawa ko rin lahat, Jordan. Minahal ko kayong dalawa ni Tori. Binigay ko rin naman lahat, di ba? I made sure na never mararamdaman ng anak mo na wala siyang nanay.
Ano nangyayari dito? Parang narinig ko yung pangalan ko ah.
Sabi kasi ni Ate Meldy, paborito daw ni Tori pag nagbe-bake si Shaira para sa kanya. Pero sabi mo naman sa akin, di ba, hindi sila nagkikita? Tagal niyo nang hindi nagkikita.
Ah, yeah, once in a while. Pumupunta si Shaira sa bahay ni Jordan para mangamusta. Eh, wala naman ako doon, <laughs> kaya hindi kami nag-aabot. Pero bihira naman mangyari yun. Di ba? Ate Meldy?
Hmm, opo, ma'am. Ay, alam mo, ma'am, paboritong kanta ni Tori, alam nyo. Yung kantang lagi yung kinakanta sa kanya bago siya matulog dati. Ano nga ba yun, yung fairy tale? Yun, ma'am, favorite ni Tori.
Talaga?
Hmm.
Ibig sabihin, naalala niya pa rin ako.
Oo naman.
Sige, excuse lang ah.
Huwag mo naman ako sumbatan. Hindi ko naman hiningi ito eh. Wala akong kaalam-alam na buhay pa siya. O nababalik siya dito. Ako, ako mismo gulong-gulo na ako sa nangyayari. Ayoko makasakit eh. Naintindihan mo ba? Ayoko makasakit. Yun yung ayoko mangyari.
Sorry. So sorry. Sorry. I'm sorry na nabigla lang ako. Natatakot din ako <laughs> nung nangyayari sa atin. Pero, pero naiintindihan kita. Ha? Naiintindihan kita kung, kung gusto mo. Antayin natin na maging okay <laughs> si Cristy. Fine. Fine, I can, I can wait. Hmm? Pero, Nag-promise ka sa akin, di ba? Sabi mo, sabi mo, di ba hindi mo na ako sasaktan? Di ba ikikip mo yun sa akin? Ha? May tiwala ko sa'yo, ha? Tiwala ko sa'yo.
Thank you. May sakit ka ba? Flu. Bukol. Sinecheck ko lang kasi baka nauntog ka ata eh, kaya ka bigla nagka-personality change. Ang bait naman ang sagot mo kay Jordan. Ay, nung magkasama tayo, kulang na lang bumuga ka ng apoy.
Eh, syempre, kaya nga nilabas ko na doon lahat ng gigil ko. Para pag nakita ko si Jordan, iba na yung tactics ko sa kanya. Syempre, hindi naman ako pwedeng magbakulaw doon sa asawa ko, di ba? Eh, di lalo niyang pinili si Cristy pag gano'n.
Ganon? Siya ba yung may choice? Hindi ba dapat batas ang makakapagsabi kung sino ba talaga sa inyo ni Cristy ang legal na asawa?
Well, as far as I'm concerned, patay na yan si Cristy nung kinasal kami ni Jordan. Kaya ako na ang tunay at legal na Missus Manansala. Multo na lang ang babae niyo.
Siguraduhin mo yan, girl, ah. Kasi napakaswerte naman ni Jordan na dalawa kayong misis niya. Alam mo? Kaya siguro pinapatagal niya yung pag-amin niya kay Cristy. Kasi wala naman nawawala sa kanya.
Hindi. Hindi ako papayag ng gano'n. Kaya nga kailangan ko nang pilitin si Jordan na umamin na doon sa babae niya.
Akala ko maghihintay ka.
Eh, may kulang yun, no? Siyempre, pwede pa natin lusutan yun. Pero kailangan ko na makita si Cristy. Kailangan na namin magharap dalawa.